Ah, nandito pala tayo ngayon mga idol sa Romblon Romblon. Ayan, nagbakasyon po tayo dito. Nagrelax po muna tayo ng konti. Ayan, at uh, samahan niyo ako at ipapasyal ko po kayo sa isla ng Romblon Romblon.
Malalim yan dyan.
Ayan, ang bilis namin nakarating. Ayan mga idol, makita niyo yung magandang dagat dito sa Romblon. Ito po ay uh, sa barangay ng Cobrador sa Romblon Romblon. Napakalinaw ng tubig. Tinalo pa ito ang Boracay. Nakikita niyo yung buhangin, napakaganda.
Ayan, dito po kami ngayon mga idol, nag uh, relax muna tayo dito sa Romblon. Sarap mga idol. Napakaganda ng tubig, malinaw. Ayan, pupunta naman po tayo ngayon mga idol sa Pulo. Grabe, napakaganda ng dagat po dito. Napakalinis. Talo na! Talo na! Talo na! Ayan, ang ganda naman ng view dito mga idol. Ngayon lang po ako nakapagbakasyon dito sa Romblon, Romblon.
Hi, dadaan po kami sa mountain, karo.
Yun oh.
Golden bird.
Ayan, makikita niyo po mga idol yung tubig sa ilalim, napakalinaw. Pag mayroong pating po, makikita po talaga natin na lalangoy-langoy siya dyan. Napakalinaw talaga.
Wag na lang isipin na kung bakit ganito.
Sige na, talo na kayo.
Dito kami sa barko.
Ayan, sige na, talo na. Ayan, lilipat naman po tayo ngayon mga idol sa Bonbon Beach. Doon naman tayo ngayon uh, maggagala para makita natin ang view nito dahil ang sabi napakaganda daw po dito. Mga idol, dito po tayo ngayon sa Bonbon Beach sa uh, Romblon. Napakaganda po ng paliguan dito at ang ganda ng mga tanawin. Ayan, bali dito po tayo ngayon nag uh, relax ng konti mga idol. Napakaganda po dito mga idol. Talo po ang Boracay dito. Napakaganda ng uh, paligid, napakalinis. Makikita nyo yung buhangin, napakaputi. Ang tubig, napakalinaw. Uh, hindi po ma ano, malamig pa po ang tubig dito. Ang ganda talaga dito mga idol sa Romblon. Ang linis ng mga dagat. Ayan, meron pulo dito. Itong pulo na yan po mga idol, pag ito ay nalutay, pwede po tayo tumawid pala dito papunta doon. Uh, ngayon po, inaantay namin maglutay para po ay makatawid kami doon. Maya-maya po mga idol, tatawid kami dito, pinapababa lang po namin ang tubig.
Yan, yan. Galunggong magbudlong sa ka, ano, tulingan. Lawas Galunggong na pa niya.
Mama, mama,
Mahal na araw. Pabuang ka lang.
Pili na kayo, maganda rin yan pagkain.
Inadyo bang imo ni nga lang parte. Eh, ito na galunggong. Eh? Bang iyan ay tubig.
Ay, ay, ako, yarang bapor, arang matamaan. Yeah, kayo,
Pili na kayo, magkano kilo dyan? Hawiri na nga na itong galunggong madlag ko na.
Oo, pipiliin mo.
Tublak ko.
Ah, ayan po mga idol, tapos na po yung bakasyon natin. Nakita niyo po yung lugar ng Romblon, yung karagatan ng Romblon, napakaganda. Talagang malinis, malinis yung paligid, napaka-presko. Kaya nag-enjoy po tayo mga idol. Ah, ayan. At ah, sana nagustuhan niyo itong video ko mga idol. Ah, hindi lang tayo puro video sa pagpipintura ng sasakyan, minsan haluan din natin ng pag-i-enjoy ng sarili natin para naman po sa ganun ay malibang din ang sarili natin at matanggalin mga stress sa katawan natin. Ayan mga idol, maraming maraming salamat po at uh, tayo babalik na uli ng Maynila. Ayan at uh, maraming tayong pending na trabaho doon kaya kailangan natin bumalik. Ayan, maraming maraming salamat po.